Sana ipepress?
Ang dami ah. <laughs> Tapos thirty-seven cents lang.
Huwag mo. Ano anak ko? Kinukuha niya ako. Ano euro?
<laughs> Tres lang yun.
Paano? Kinukuha niya one euro. Ano yan anak ko?
<laughs>
Lagay ko sa ipon ko.
Bago.
Ten pa lang yun. Ang dami-dami na.
Palitan ko yung mga coins ko sa euro.
Fourteen pa lang. Coin Master. <laughs> Paano yung makarami na? Kinukuha mo naman yung ano, malalaki.
Papalitan ko nga.
Ah, sige, dalian mo.
Meron pa naman eh.
Isang balde yung ano natin.
Kinukuha niya lahat ng one euro.
<laughs>
Wala. Papalitan ko, oh.
Ah, papalitan. Lugi.
Lugi ang negosyo, anak ko.
Dali na, wala na.
sixty-four lang. sixty-nine lang.
Wala na, dali na.
seventy. seventy-five lang. seventy-four lang.
Oh, ang dami.
Eh, seventy-five mo, eh, seventy-five mo na.
Wala ka na barya dyan?
Wala na na.
Wala na akong barya. Ay, ito pa, oh.
Wala na. Balis.
Bakit kayo nagmamadali? Oh.
Kulang pa na. seventy-five mo nga, Rod.
Oh, one euro na binigay ko.
Ah, okay. Wala na. Ayun, sakto na yan. seventy-five.
Meron pa, meron pang naka... Hmm. Tapusin niyo muna yung naririnig.
Wala na, sixty na nga. Ilan ang ano, ang ano niyo?
Your trans